Be live.
Ano ngayon yung live?
twenty-seven.
Hello guys, what's up? Kape tayo. Kaso wala tayong partner kape, wala pala tinapay. Kalimutan bumili. Kagising ko lang guys. Panit, natutulog na naman ako. Tapos babiyahe uli mamaya hanggang madaling araw. Kape, kape. Kape na naman tayo sa ano. Wala na tayong Jim's Coffee. Kaya coffee ba, o cup, coffee ko blanca na lang. Ubos na eh. Nag-order, nag-order pa lang ako. Ah, wala pa pala. Hindi pala ako nag-order kasi hindi rin dadating eh. Kaya January na lang tayo order. New Year salo-salo. O, live ng live. Hanggang ubos yung ano, dugo. Magiging anemic.
Apo.
Bakit nagutom ka na? Wala pinggan. Hugas ka ng pinggan dyan. Isa.
Ayoko, baka balik ni Mama.
Ha?
Ayoko, baka balik ni Mama.
Eh, busy si mama eh. Ba't kasi ito yung napili ko? Bakit, bakit may gumagapang?
Ano daw yan, gagamba.
Tingnan mo kung gagamba yan. Umiikot sa ulo ko. Ba hindi? Hmm. What's up guys? Yung tatlong video ko, pinin ko na. Para mabilis nyo makita. Baka naman pwede kayo mag-heart at saka mag-share yung video ko. Habol-habol tayo sa may habol-habol tayo sa mga na, nang nangunguna. Ah, dapat pala naglambitin ako sa poste para mabilis yung viral. <laughs> Ah. Dito muna tayo sa pugi. Sa pugi. Nang bagay talaga ako dito pag ganitong bukha ko. Hmm. Ano ba to? Pag iinom ka ng kape, humihiwalay yung balbas, oh. Tingnan mo, Goy. Pag umiinom mo ng kape, di ba dikit, oh. Tingnan mo, pag umiinom mo ng kape, oh, nahiwalay yung balbas, oh. Magic. Hmm. Hmm. <laughs> Hmm. Kawawa naman yung video ko, ang sayaw ko. Na dala-dala yung ano, ang tawag yun? Mm, dala-dala yung pro- produkto na T-Live. T-Live. Dala-dala ko yung produkto ng T-Live. Saya ko sa gilid ng bagtas. Kaso, di man, di man tumaas yung views. <laughs> Konti lang. Ah, guys, five days na yon. Oh, seven days na pala. seven days, naka six thousand plus ng views ko. Tapos, ang heart, nine hundred plus. Wawa naman. Baka naman dyan. Baka pwede kayo mag-heart doon. At share-share na lang. Siyempre, panoorin muna bago na bago natin panoorin muna bago natin lagyan ng heart. Baka kasi mapunta sa spam. Hindi mapapakita ng is F Y P spotted. Ang tawag niya F Y P spotted, sabi nila. Kailangan mapakita ni TikTok. Hello TikTok, baka naman ipakita mo na yung ano ko, video ko. Huwag mo na itago para dumami, guys. Dumami, ha, TikTok. Huwag mo na itago. Saka mo na lang itago TikTok pagdating ng January. Ngayon December dapat papakita mo TikTok. O, di bagay talaga ako sa buhok ko. Ah, suklay buhok. Hmm.
Adi ka, adi ka sa suklay. Suklay nilalagyan ko na sintas.
Tigilan mo ang lagi lang ng sintas. Oh, di ba? Tingnan mo. Ano ba? Sabi ko maghugas ka na ng pinggan doon, isa lang.
Ikaw na.
Para makakain ka, may kanin dyan, oh.
Ano na naman yung kinakain niya na naman?
Ikaw na una eh.
Kakain nga daw siya kasi nagugutom. Walang pinggan.
Di ba di siya marunong ka na?
Yun na lang di babasagin ng hugasan mo, yung kulay, ano, pula.
Ikaw lang naman ang kakain.
Si mama di yan kakain kasi naglilinis yan sa taas. Bukas pa yung kakain.
Kumain na kami kaninang hapon.
Hello guys! Next. Ang ang session ko pala alas tres hanggang alas tres hanggang seven thirty. Ang session ko. Kaso hindi ako bumiyahe sa buong session ko, seven na pala. Mag seven thirty na. Naku, mag, hindi, hindi ako matapos yung session. Delikado yun. Baka bababa ang rating ko. Kailangan makakuha ko ng booking kahit isa man lang bago magtapos ang session. Kaso thirty minutes na lang, oh. twenty-nine pala, twenty-nine minutes na lang guys. Tatapos ko yan. Uy, nag-countdown na naman guys. fifty. You know, zero. zero hanggang fifty. Ah. Uy, ganun talaga ang buhay. Dapat kakanta ko eh.
Kaso di ako marunong. Ano ba kantahin ko? Mama, anong kantahin ko, Mama?
We wish you a Merry Christmas.
We wish you, we wish you a Merry Christmas. Yun lang ang kinakanta lagi, di ba? Ikaw nga.
Ikaw na.
<laughs> Ay, nako, Bugoy. Laro na naman si Bugoy. Kape tayo. Kopiko Blanca dahil wala na akong James Coffee. Ang binibili ko lagi, James Coffee. Uy, may message. Ba't kasi basahin yung message? Message. Wala naman eh. Oh.
Golden Star.
Message. Message, message. Kumin yan, kumin. Wala man. Hi, hello. Kamusta? Nakapin pala, ay. Nakapin pala yung video ko. Ko. Baka pwede naman
Pero mga
naman kayo mag heart at mag share. Thank you. Bading. Oh! Bading daw ba, ma? Bading daw. Gawawa naman ako. Tinawag na ako ng bading.
Sino?
Ewan ko. Ah, si Lord of the Rings. Ah, hindi. Lord of the Rings. Lord of the Avalanche Road. <laughs> Hudson Jesus Mercado. Eh, nandito naman si number one. May message ka sa akin about yung product? TikTok? Oo nga eh.
Ay, ba naman?
Decline, decline ako ng, decline mo ako sa ano, di ba? Free sample. Lahat kasi ng nire-request ko sa free sample na di-decline eh. Ni ano, yung mga seller sa TikTok. Gusto ko kasi makahingi ng sample tapos i-try ko magla-live about product. Oh, eh wala. Kaya mo-order na akong product. Ay, may product pala ko ina-order. Paano? Kaso di ako malag di ko rin malagyan ng link. Paano ba ilagay yung link sa product habang nagla-live? Tingnan naman natin.
Si Daddy nag-live pa.
Live events. Wala. Content disclosure. Support non-free. Wala naman. Hindi ako marunong. Saka na lang. Ha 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 ha. <laughs> Nagaha. Lord of the Avalanche Road. <laughs>
Sama naman yun.
Thank you, thank you, thank you. Kape lang, kape. Wala kasi partner eh. Hindi ko naalala, wala pala tinapay ako bit-bit. Kape na ako.
Tayo dyan sa ref.
May tinapay daw dyan sa rep.
Ay, di malamig na yun.
Ba, mainit naman yung kape mo.
Ay, wala na, kalahati na lang yung kape eh.
Yung dinala ko na ano? Na hiwalay-hiwalay? Bakit mo nilagay sa rep?
Abay, kailan mo pa yung kinain, binili?
Bago naman yun. Hindi pa naman umabot ng seven days.
Alay mo, nandiyan na naman yung bisita mo.
Sino ma?
Hindi yan.
Langgam.
Ah, si Langgam.
Shout out, Jesus. Ah, magbabasa nga tayo mga ano. Ala! seven oh five na. Basta last session ko, seven thirty. three P M ako nag-offline.
Yung mahaba ang oras ang ano mo.
Oo nga, huli, yung gitna ng session ko, hindi ko biniyahe. Eh di, bababa na naman yung ano ko nito. Acceptance, dapat tataas. Hindi ako. Buti pa si Pops Ronnie dyan. Pops Ronnie! Biyahe ka lang ng biyahe. Kuya! Ili! Akala ko tinawag mo kuya. Yun pala, yung pangalan mo pala, kuya mo, Ili. Congrats! April Schwartz, Tees, Mark Kevin.
Joshua, tigil mo nga muna ang cellphone. Kasi kung kailan kasi kakain sa cellphone.
Joke lang. Ay, okay lang po. Normal lang naman yon. Thank you, thank you. More lies can attract viewers. Keep up.
Ayun, may kamatis doon, ano, prito.
Ano yon? Keep up.
Maanghang.
Alive, Summary, Coffee, Chat, Creative Vibes.
Asan? Hindi, okay na yun.
Oh!
Ano ba?
Ayun, ayun lang. Yung sobrang anghang.
Ayun ang ano doon.
Yan o, kape, guys. Coffee Blanca tayo. Kasi wala tayo, ano, Jim's Coffee.
La, dalawang mukha.
Ubos na.
Asan dito?
Mag-order sana ako kaso hindi man dadating ngayon.
Yung tatluhan, Joshua, wag yung isa.
Kaya January na lang, guys. Pangbagong taon. Uh, New Year's, New Year's solution.
Hindi yan!
Kayo, may New Year's solution ba kayo? Ako wala ko New Year's solution. Ah, meron. New Year's solution ko. Ibinta ng motor.
Kinig ah.
<laughs> Ibinta ang motor ang New Year's solution. Bili ng bagong motor. Tama ba, mama? Binta yung lumang motor.
Babariling kita. Babariling kita, taas kamay.
Tumigil, ah.
Ikaw, nakikita ka dito. May balbas. Bata ka ba? May balbas ka na?
Ikaw, tigilan mo yung ka sinya-sinyas ang baril-baril, barilin kita ngayon.
<laughs> Kanina doon sa may bagtas, oh, habulan mga bata, pilit ka ng bitbit. Eh, tapos na may barangay.
Takbuhan. Wala tuloy ang panlasa sa gravy. Nandito pa sa ano ko yung ano eh. Pag-toothbrush.
Sabihin, ay, psst, in, in na ako guys, ang live ko, in na pala, tapos na pala, oh.
Nag-countdown na, tapos na yung countdown live ko. Oh.
Sino sampay dyan, Joshua?
Bago ako
Ha?
Sino sampay ng basahan dyan?
Ako dito.
bago ako mag in uh, mag-in ng live guys.
Babay muna daw.
Ah, basta yung nakapin kong video. Guys, yung nakapin kong video, baka pwede naman panoorin nyo muna. Tapos heart, din share. Eh kung ayaw nyo mag-share, kahit heart na lang guys.
Wait lang, saglit lang.
Panoorin nyo muna, katapos heart. Kasi pag hindi nyo panoorin, heart agad, spam yun.
Dahan-dahan siya ulit. Lapit na yung pinggan sa'yo.
Hindi papasok yun.
Ang takot na takot sa pinggan.
Oh. Hahabol tayo sa kalaban. Hahabol. <laughs> Hindi na nga mahabol pala. Baka lang ano, mapasama sa consumption price. Ah, hindi, hindi consumption, consolation pala, consolation price. Mapapasama man lang. Kung mayroon. Wala, kaso wala nakalagay doon eh, consolation price. Malay natin, mabago yung mabago ni pan uh, ni Food Panda yung patakaran, magiging magkaroon ng consolation price. Okay, abot tayo. Pang ano lang, pang three kings kasi i-announce yung panalo sa ano na eh, January. Eh, di ibig sabihin pang three kings na yon. Oh, pang three kings. Ay. Marami-rami na naman ako mabigyan yan pag ako ang magiging consolation prize. Oh.
Malapit na liga dito pa eh. January ulit.
Ah. Dami na naman ano ko, pagbibigyan na nangangailangan. Kaya si Bugoy, lagi nangingailangan yan. Bugoy ko, lagi humingi ng twenty, pambili ng ano, bala.
Hmm, bala.
Bala. Ano sabi mo, bili ka bala?
Ano bala? Walang bala.
Ah, wala ba bala? Ang di ko na lang sa'yo,
Tigilan nyo kapilit dyan, ha? Tigilan nyo.
Hmm, wala akong pelet.
di mo atulas April na.
Wala din ako boba. Ano na meron sa akin? Patugtog.
Ups! Shout, shout out pala sa ano? Shout out sa taga Vista Mall Jollibee. Ah, Jollibee Vista Mall pala. Shout out po sa inyo.
January next liga dito.
Kasi naka, alam ko naka-followers yung isang crew dito, oh, followers.
Susunod.
Asa na ba? Shout out po sa inyo, Jollibee Vista Mall. Babiyahin na ako, guys. Mag-online na ako, guys. Sa ano ko, sa Food Panda. Kasi Food Panda ko. Ka, ta, dahil hindi muna ako naglalamove, guys. Kasi pag naglalamove sana ako, guys, medyo malayuan, medyo namamanid yung kamay ko. Pag sa Food Panda, minsan namamanid, nakapahinga naman, malapitan lang naman eh. Kaya guys, Food Panda muna tayo, guys. Kaya Paano guys? Bye-bye na. Basta huwag kalimutan yung panoorin yung video ko ha. Yung nakapin. At paki-heart na rin. Katapos ng panood. Kahit three minutes lang guys. Ayos lang. Kaso lang, wala naman sa minutes yun guys. Segundo lang pala yon. Kahit tapusin nyo na lang yung video guys. Pagkatapos heart. O, bahala na kayo kung mag-share kayo o hindi. I-share nyo o hindi. Ayos lang yun. Basta napapanood nyo. Tapos heart heart. Okay guys. Bye-bye oh. God bless. Ingat-ingat po sa inyo lahat. Mga nanonood at saka mga nag-heart. Ingat po. Bye-bye.
Yan.